Good morning mga sisilab. Dahil linggo ngayon, gusto ko sanang mag, ano, mag-relax. Tapos may nakita akong lugar na ano pala ngayon, flower festival dito sa lugar namin. Tapos ito po yung mga flowers na namulaklak siya tuwing malamig lang ang panahon. Lalo na pag nag-snow.
Wow.
So ngayon kasi wala masyadong snow, nakalagay siya sa sa house. House yung tawag, yung nakabalot siya ng cellophane mga sisilab.
Wow.
Para nandun siya sa loob. Kasi dati, nasa labas po ito, yung napaligiran siya sa snow. Ngayon, wala kasing snow, so nilagay nila sa house.
Wow.
So nandito po tayo sa sa train station na lagi kong pinupuntahan, yung naliligo ako ng onsen.
Wow.
So nandito po yung ano, yung flower festival.
Wow.
So katatapos lang pala ng flower festival. So ako lang yung nahuli mga sisilab. So pagkatapos kong naligo, so aalis tayo dahil mamalingki na naman tayo dahil wala po tayong pagkain sa bahay. So ayan, dumaan ako sa supermarket.
Wow.
So naisip ko kasi mga sisilab, mainit, galing ako ng onsen. So bibili tayo ng ice cream. Ayan yung mga pagkain dito sa Japan.
Wow.
Gusto ko sanang itry itong sardinas nila.
Wow.
Parang hinahanap ko yung ano, tomato sauce. So ngayon, tuwing gabi, hindi ako masyadong kakain ng kanin. So banana yung bibilhin natin. Tapos magbili din tayo ng karne dahil gusto kong magluto ng radish, yung paborito nating dish.
Wow. Wow.
So dahil sa mura lang dito mga sisilab, dito la talaga ako laging namimili sa ano, sa drugstore kasi mura yung mga bacon, mga hotdog, tapos may udeng, ayan yung mga pagkain na gusto kong kainin araw-araw.
Wow.
And then may tofu, ganyan po mga sisilab.
Wow.
Kailangan natin mga healthy food, foods na kainin natin.
Wow.
Ayan din yung paboritong ilalagay sa kanin. So kailangan din nating bumili ng wet tissue. And then ito naman yung P H Care dito sa Japan mga sisilab.
Wow.
Napakamahal niya. Ay, seven hundred. Nasa eight hundred na mahigit mga sisi. Kaya namili ako ng P H Care kung anong gusto natin gamitin.
Wow.
Kasi ayaw ko yung mga matatapang. Maganda talaga yung para sa sensitive na skin.
Wow.
So dito sa Japan mga sisilab, pag namili ka, ikaw talaga yung maglalagay sa silupin. Wala pong bagger dito. So kailangan lahat ng nabili mo, ikaw mag, maglagay sa cellophane, magpapak.
Wow.
Pati sa pagbayad dito sa Japan, ikaw na rin mag, Mag-cashier. So, para hindi masyadong busy yung cashier na nakalagay kasi kailangan nila dalawa lang talaga yung mga cashier dito sa sa supermarket or kahit saan ka magpunta mga sisilab, karamihan ikaw nang mag magbabayad, ikaw nang magka-cashier, ikaw nang magbabagger, lahat dito sa Japan, ganyan po yung mga ginagawa.
Wow.
Thank you for watching. Bye!